Spoon, Mama.
Good morning, guys.
Ma.
Tuturo ko po sa inyo ang pagkain ng tuyo.
Ito, ito dun. Ma.
Pagkain ng mga mahihirap. Almusal po ito. Kung rich kid ka,
Pagkain na rin to ng mayaman ngayon.
Huwag ka nang kumain.
Mahal ang tuyo.
Pero kung ikaw naging rich, galing ka sa mahirap, may karapatan ka pa rin kumain.
Mama, please, ako.
Guys, oh, ang pagkain ng tuyo. Una, Gaganito po niyo po.
Tuyo.
Siyempre, lulutuin niyo po muna. Tapos, isawsaw nyo dito sa suka na may sili. Tapos, ito yung pares niya, no? Ginisang papaya na may sardinas. O, ihalo mo dyan. Pagkahalo mo dyan, iganito mo. I-mix, mix, mix, oh. Oh, mix. Paghaluin mo sila, tapos sabay kain. Sawsaw muna natin. Ito yung suka, oh. Ito yung suka niya, oh. Pagkakain ng tuyo, ganito, sawsaw. Tapos ilagay mo dito yan, nasa ilalim, ha. Tapos ganyan. Oh, yan. Tapos halo-haloin mo. Tuyo po ito, ha. Pagkain po ito, pag tinuturo ko po sa inyo kung paano magkumain ng tuyo. Ganyan. Mix-mix po yan, guys. Tapos,
Kadiri man.